Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Si Olga na nga mismo ang gagawa ng paraan upang hindi makarating kay Ramon ang impormasyon tungkol sa pagpapaimbestiga nito kay David. Dahil sa kapalpakan nga ni David at hindi ito malinis magtrabaho. Alam niya kasi na kapag hindi pa siya gumalaw ay maaaring bumagsak si David mula sa taas at paniguradong sira ang kanilang plano. Sa mansyon naman ng Caballeros ay hindi naman nagustuhan ni Senyor Facundo ang inasal ng kanyang apong si David at agad niya itong kinausap na humingi ng tawad sa mga Montenegro at kay David. Ayon kay Senyor, kinakailangan lang nilang makuha ang loob ng mga Montenegro para maging kasosyo nila ito sa negosyo. At dito hindi nga sila nabigo at nagkaroon sila ng salo-salo para sa kanilang partnership. Sinabi ni Ramon na gusto nilang bawiin ang Quiapo at alam niya umanong malaki ang matutulong ni Senyor Facundo. Kailangan umano nilang mapabagsak ang impyerno ni Augustus. Sa kabilang banda, hindi pa man nakakalabas si Espinas ay agad itong dinalaw ni Rigor dala ang subpina dahil matibay umano ang kanyang ebidensya tungkol sa iligal na gawain nito sa koreksyonal. Hindi naman inaasahan ni Olga na sa muli niyang pagdalaw sa Quiapo ay muling magkukross ang kanilang landas ni Marsing at Nita. Kaya naman agad na sinabi ng mag-asawa na hindi Beng ang pangalan nito kundi Olga na siyang ikinagulat ni Marites at napagtanto niyang tama ang hinala ni Tinding at Noy. Palaisipan nga kung ano ang pakay nito sa biglaang pagpasok sa kanilang pamilya. Sinabi nina Marsing at Nita na si Olga ang kapatid ng napangasawa ni Mokang. Ngunit bakit nagpapanggap umano ito? Mariin namang itinanggi ni Olga na kakilala niya sina Marsing at Nita, baka umano kamukha niya lang ang tinutukoy ng mag-asawa. Sa kabilang banda, nang malaman ni Espinas na nakatakas si Tanggol ay pumabor nga sa kanya upang walang mahanap na butas sa kanya si Rigor. Batid kasi ni Espinas na pipilitin ni Rigor na paaminin si Tanggol. Sa paglipas ng mga araw ay magkukross ang landas ni Tanggol at Ramon na siyang ikakagulat ni Ramon. Si Tanggol kasi at Marcelo ang kanang kamay ni Senyor Facundo. Anumang iwas nina Olga at David ay tadhana na ang gumagawa ng paraan upang magkita ang tunay na mag-ama. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!